Asya ni mga ka-vlog-vlog ang part two, ano pagayda akong ngipon. Kumuha akong tubig, ito nga daraga powder at siya ito niyang kaston. Bubutangan ko ito niyang tubig, haluon ko ito niya nga da. Aglatugin tsansan tubig, kay tsansado ko na tubig pagbutang, wari ko yan nasukla mga ka-vlog-vlog. Amo niya ang pagayad na akong ngipon. Ala ka-vlog-vlog, tara magpakilala na kita, ngan ma-shoutout kita, ang aton mga followers nga nagpapashoutout sa aton mga ka-vlog-vlog. Tara na, updi ako niyo.
Adlaw aton naman mga ka-vlog-vlog. Pinag- pinagpalang araw aton mga ka-vlog-vlog. Another day, another vlog. Ug sa kita magtikangan naton vlog mga ka-vlog-vlog. Shoutout na ni naton ang aton napa-shoutout din akon video on part one ang pagaydan na akon ngipon. Shoutout kita kan Wilma, taga ato ko niya Disneyland, kay Rayo man sa Disneyland. <laughs> Pati shoutout kita naton kan Casas Alvin. Shoutout ko na tod. Ang marasa ko nga taga Burauen. Shoutout tayo mo tod. Ikaw ang pinakamarasa Burauen. Labis akong ginlalaga. Sana all. <laughs> Shoutout tayo mo tod. God bless. Amin mga ka-vlog-vlog, magtitigan kita pag ayad na natin postiso, ipakita ko iyo, tara, update niyo. Pakita ko materialis kanyan pag ayad ini. Ang akong ngipon, tara. Ka-vlog-vlog, tara na.
Ini na nga mga ka-vlog-vlog naton part two, ang pagayad na akong ngipon. Amo niyan Algident nga akong ginhimo nga pagaya din nga porma mo ng powder nga green. Ang butangon tubig, wari ko nang makapakita iyo ang pagbutang ko to niyan tubig. Magpapainomdom kita anay mga ka-vlog-vlog. Diri ako nagbabaligya niya, ngan diri ako nagayad para iba nga tawo. Naghimo ini ako para taong kalugaringon, para ako makatipid. Kay dako kasit gastos kung magpapahimo ako ay iba. Sanglit, nagtalinguha ako, hana akong kalugaringon, habaro ako ini paghimo. Nga namo niyan Algident mga ka-vlog-vlog, tabunan ko lang niya brand, kay dira ako nagpo-promote sa tira brand. Nga nagpa-vlog, ang papakita ko lang na akong pagayad na akong ngipon. Amo sa mga vlog dito nga green aking turtudlok. Ngan magamit kita mga ka-vlog-vlog, hin, hin mangkok para butangan ta aton kaston. Kay nakapurma naman kita ng alginate, kay nga bagan green nga powder, nakapurma naman kita, kaston na dito gamiton para magaghalo kita nga da. Ito nasisiring nga kaston mga ka-vlog-vlog, baga to niya hin powder. Yellow to niya color, baga to niyan semento nga pamagalo-aloon. Mga five minutes na bagtik ton dayon niya. Dihin lot mga ka-vlog-vlog, amo to niyang plastic nga akong ginpormahan ang paghimo ko dida na akong ngipon pagpormahan ko ng adlaw ng part one. Wari ko ya ka-video mga ka-vlog-vlog ang paghalo ko ang akong algindent. Tapos niya amot nga niya mga ka-vlog-vlog, perforated impression three plastic. Disposable to niya. Pwede ito niya igburong, pero di ko ito niya igbuburong kay kanugon. Aklay paglalasuan, gagamitin ko lagapon niya mga ka-vlog-vlog. Gantin nga akong porma mga ka-vlog-vlog nga tini nga alginate, na porma ko na daw yan, oh. Kailangan natin gilat gumamit ng kaston para mabutangan dito ng mga bubo nga ngipon, dito nga atong ginpormahan, nga atong ginhormahan niya. Kailangan kita ng kaston, baga ito yan simento nga five minutes na nabagtik tong dayon niya. Kwanto niya yellow color. Amin yung sinisir nga kaston mga ka-vlog-vlog. Amin niya at akong gagamiton nga namon to niya na ako na aidon yana para butangan dida mapurma na akong ngipon. Ini nga kaston mga ka-vlog-vlog, napaso niya, mga five minutes napaso, baga nabagtik niya kalugaringon niya mismo sa papabagtik niya kalugaringon. Mga five minutes na siguro niya. Ay baga ginurasan ko to five minutes bagtik na iya.
Amo to niya kakarat mangkok mga vlog-vlog. Amo to taktitimplahan niya na nga da, kay amo to niya taka aydon para mapurma nga dati ito nga akon Algident. Tapos niya mga vlog-vlog, amo niya liquid, self-cure liquid. Amo niya ta ginagamit ang paghimo ang lagos. Tapos may ito niya sinisinglat nga self-cure powder. Adi papakita ko ayo ang self-cure powder mga kablog-vlog. Adi man, amo to ang self-cure powder. Amo to ginagamit nga bagan lagos. Ang bagan pink ba nga lagos ngayon kadat postiso kapag himo. Asya to niya ginagamit. Tintahalo to nila nga duha. Ito nga self-cure liquid and self-cure powder. Kusti nila tiya, amo niya ginagamit pagkuhan, pagpurma, pagayos, baga tawag niya wax carver, spatula, knife niya. Amo niya paghamis, pagbutang ngipon, pag aya din tini nga kung naghalo ka na tini nga liquid nga hin powder nga self-cure, naghalo mo na to niya, amo niya gigamit paghalo. Tapos tini nga pinakaimportante nga materyales nga gamiton natin pa aton ngipon, tini nga ngipon mismo. Asya ito niya. Tabunan ko lagi pa niya brand, kay diri kita nagpo-promote na yung mga brand, mga kablog-vlog. Amo niya ta akong gamit nga ngipon. In-order ko gyapon ito iya. Ito niya nga ngipon. Kwanto niya porcelain. Asya ito niya, baka, kumbaga matibay-tibay iya, mga naabot siya in five years o six years siya paggamit mga kablog-vlog. Tini kasi ang self-cure, kuan niya, ah, kung pagayad ka ng self-cure, pag kumbaga pag iniyat, nahibaro ini pagayad pustiso, pan-repair lang niya mga pustiso ng mga guba. Kay Manila sinisir nga heat cure. Ano heat cure, amo ito siya pinakamahal liwat niya kay mahal kasi itong mga materyales, kulang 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 ang timong materyales hin mga five thousand nga tan nga materyales ito yung papaliton. Sila taging pakita mga kablog-vlog, amo niya sinisiring nga articular, ano to, articulator, articulator ini niya. Binutangan niya nga datag pagayad, tini nga kuan nga kaston, nahimo ko na, napurma ko na iya nga da. Bubutang ko to niya da mga kablog-vlog, ara ko to niya pupurmahan, takngipon, nga tan pag-ayos ko na, ara ko to niya dida ayuson na. Tapos manginanglan liwat kita hin mini grinder. Amin siya mini grinder mga kablog-vlog. Useful talaga niya at hidat pagayad ngipon. Amon pinaka-importante dida iya kay kinailangan to niya kay para mapurma, mahamis, pakuan mo to niya tito nga imong ngipon kay para diri masakto pagsulot, kung diri sakto ibaga gamiton mo ito niya. Saglit nangin ang lang kailangan to natong gyapon niya. Pwede ka mano-mano, liha kung ano la, pero kas mas maupay niya mga kablog-vlog gamiton. In order ko gyapon iton barato lat niya. Asya itong mga kablog-vlog ita atong paghimo yan atong ngipon.
Ada uston talay ni makablog-vlog naton video ko tublari kita ni nga niya na din ni. Ay kung nasalang ko man kamo six minutes, damo damo nga salamat tayo mga kablog-vlog. Ada kay comment na lang kamo comment section kung nari pagpa-shoutout kung taga din kamo makablog-vlog kung hain tiyo lugar ay shoutout naton na next video. Ipapadayon naton ini aton video tiniya naton pagayad nga ngipon tinya kastro kastron pagbutang di aton next video. Ada kay damo damo salamat aton mga kablog-vlog. Comment na lang kamo na rin pagpa-shoutout nganin share na lang kita ng follow mga kablog-vlog. Damo damo salamat. Bye bye.